Sa lawak at layo ng mga lugar sa probinsya ng Benguet, mayroon pa ring mga sitio ang hindi naaabot ng serbisyo ng Benguet Electric Cooperative o BENECO. Sa datos ng kooperatiba noong 2024, nasa 500 pa ang hindi pa konektado sa linya ng BENECO. Kaya naman ngayong taon, plano ng kooperatiba na bawasan ang bilang na ito. Target nila mapailawan ang 206 na mga sitio sa lalawigan. Bahagi ito ng kanilang intensyong Sitio Electrification Program.
Sinabi mismo ng pamunuan ng National Electrification Administration na yung programa kasi ng ating gobyerno is tapusin yung electrification program by 2028. And this year, inuna yung Mindanao na nag-release ng pondo for the first 6 months. So we are expecting that yung second semester of this year, yung pagre-release ng funding will be done in Luzon as committed by the National Electrification Administration.
Para naman yung mga nasa remote na wala pang ilaw, di may ilawan din. Kasi kawawa naman yung mga bata na nag-i-school. Eh, syempre kailangan nila yung ilaw, tsaka yung internet.
Katuwang dito ng BENECO ang iba pang ahensya para maisakatuparan ito. Kasabay nito ay pinagmalaki rin ng kooperatiba ang 25-year franchise renewal nito para sa power distribution sa Benguet. Isang hakbang na umano'y magpapatibay ng serbisyo at magbubukas ng mas maraming proyektong imprastruktura.
And because of this, he will have more time to implement and work on its development projects. So, yun yung nakikita ko, as compared to the last 3 years na we have been working, networking with a lot of people, the government, to ensure that we will get the franchise.
Bilang paghahanda naman sa panahon ng tag-ulan, mas pinaigting din ng kooperatiba ang kanilang disaster preparedness. Katunayan, naka-standby na ang mga linemen at quick response team sakaling magkaroon ng power outage bunsod ng landslide, pagbaha o malakas na hangin. Pero isa sa mga matagal ng plano ng kooperatiba ay ang underground power lines, lalo na sa mga urban areas gaya ng Baguio City. Bukod sa aesthetic value, mas makakatipid dito ang kooperatiba dahil hindi na nila problema ang pagtatayo ng mga poste at maiiwasan din ang mga unscheduled power interruption na dulot ng landslide, pagtumba ng mga puno at iba pa.
We are including it in our medium term, yung 5-year development plan. Kasi yearly naman kami nagpaplano. And then eventually it will be translated into an long-term development plan. But immediately, hopefully, we can do some underground within the next 5 years.
Sa mga susunod na buwan, inaasahang mas mararamdaman pa ng mga member, owner at consumers o MCOs ang mas maganda pang serbisyo ng kooperatiba. Vanessa Bugtong, RNG News.